Lahat tayo mamamatay!
Roman!
Dalawa!
Wag! Roman! Hindi ba sinabi ko sa'yo, minsan mo pang saktan ang aking anak, hindi ba?
Ma!
Akong makakalaban mo?
Mama! Mama! Mara! Mara! Ma!
Mamamatay ka!
Hindi sabay-sabay tayo! Baba! Baba tayo lahat! Baba! Unahin yung mga babae! Baba! Ibata! Ibata!
Ano yun, te?
Fiesta ngayon, baka nagpapaputok na sila.
Nay! Nay, ayos na kayo.
Martin, ayos lang ako. Graciela.
Ikaw, Graciela.
Nasaan sila? Hindi ko alam. Nasaan na sila?